Magandang tanghali po mga kuya, mga ate. Ngayon po magluluto po tayo ng sinabawang isda. Ito po yung mga sangkap: siling green, sangsi, kamatis, kalamansi, sibuyas, luya. Ito po yung ating isda, oh. Yellowfin. At isang tali pong talbos ng kamote. Himayin na po natin. Sasabawan po natin siya gamit po ang ating kalamansi. Ang ginamit ko palang isda ay yellowfin. Pinahiwa ko na rin po yan sa palengke. Ayan po, nagpapakulo na po ako ng apat na basong tubig. Yun po yung ating magiging sabaw. Hintayin po muna natin siyang kumulo bago natin ilagay ang ating mga rekado. Ay, medyo kumukulo na po ang ating tubig. Tambog na po natin ang ating mga rekado. Ito pong kamatis, ah, luya, sibuyas, at saka yung siling haba. Pakuluin muna natin ho siya ng husto para lumambot. Madali lang po itong luto na to. Ito yung paborito kong laging inuulam pag gusto ko po na sabaw. Tsaka po lagyan na rin po natin siya ng asin. Tamang po, tamang dami lang po para umalat ng konti. Pakuluan niyo po ng husto para maluto po ang ating mga rekado. Yan, okay na po. Medyo napakuluan na po natin ang ating rekado. Pwede na po natin ilagay ang ating isda. Ito po. Para mapakuluan ng husto. Ito, maganda po ito pakuluan kasi kahit anong tagal ang pakulo niya, hindi ho nadudurog ang isda na yan.
Takpan na ulit natin. Ayan po, matapos ko pong pakuluan mga lima minuto, pwede na po natin ilagay yung ating kalamansi. Salain po natin, huwag po natin isama ang buto. Limang kalamansi po nilagay ko. Yan. Dagdag po natin konti. Tsaka po taktakan po natin siyang konting pamintang durog. Saka po natin siya pakuluan po uli para maluto ang ating kalamansi. Matapos mo isang minuto, ilagay na po natin ang ating talbos ng kamote. Yan. Hanggang sa maluto po ang ating talbos ng kamote. Takpan po natin uli. Muli po natin ating buksan uli para po tikman ang ating sabaw kung tama na po ang kanyang alat. Lubog po natin ating mga talbos para maluto po ang ating gulay. Iilalim po natin. Tikman po natin. Kulang pa po sa alat. Kayo na lang po bahala. Ano pong gusto nyong alat. Depende po sa inyong panlasa. Pwede naman pong tabangan para gumawa lang po ng ating sausawan. Ayan po. Pakuluan pa po natin ng konti.
Yan mga kuya, mga ate, luto na po ang ating sinabawang isda sa calamansi. Ayan po, luto na po. Mabango na po siya. Ready to serve na po. Mga kuya, mga ate, luto na po ang ating sinabawang isda sa calamansi. Kung nagustuhan niyo po ang aking luto, huwag niyo pong kalimutan mag-subscribe, like and share. Maraming pong salamat.